Hello guys! Welcome to my vlog! Ang video ko for today ay comparison ng Promil Gold versus Promil Pink na parehas na pang one to three years old. Request nga po pala ito ng isa sa mga viewer ko. Maraming salamat po sa tiwalang binibigay niyo sa akin para i-review ang mga gatas na ito. Pasok naman yung request niya sa guidelines ko as premium milk versus premium milk. And of course, parehas din sila ng manufacturer. Sa nutrition facts naman, kung dati ang pinagbabasehan ko ay yung per one hundred grams yung measurement, ngayon naman ay yung per serving, which is two hundred forty milliliters. Pero guys, tandaan, hindi ito health advice. Review lang ito base sa nutrition facts, price, at ibang bagay na pwedeng makita sa packaging. Mas mainam na kumonsulta muna sa pediatrician kung magbibigay ng formula milk sa bata. Okay, simulan na natin. Sa dietary fiber, lactose, and H M O, lamang ang Promil Gold. Ngunit lamang naman sa protein and linoleic acid ang Promil Pink. Ngunit wala itong H M O. Samantalang pantay naman sila sa energy, carbohydrate, and linolenic acid. Sa phospholipids and D H A, lamang ang Promil Gold. Samantalang lamang naman ang Promil Pink sa arachidonic acid and fat. Ngunit wala naman itong phospholipids. Lamang ang Promil Gold sa first category. Mag-proceed naman tayo sa vitamins. Sa vitamin A, vitamin D, and vitamin B six, lamang ang Promil Gold. Ngunit pantay naman ang dalawang gatas sa carotene, vitamin E, vitamin K, vitamin B one, and vitamin B two. Sa niacin and vitamin C, lamang ang Promil Gold. Samantalang lamang naman ang Promil Pink sa folic acid. Ngunit pantay naman ang dalawang gatas sa vitamin B twelve, pantothenic acid, and biotin. Lamang ang Promil Gold sa vitamins. Dito naman tayo sa minerals. Sa calcium, phosphorus, iron, zinc, copper, and manganese, lamang ang Promil Gold. Ngunit pantay naman ang dalawang gatas sa magnesium. Sa potassium and chloride, lamang ang Promil Gold. Samantalang lamang naman ang Promil Pink sa iodine, sodium, and selenium. Lamang ang Promil Gold sa minerals. Sa other nutrients naman, ang Promil Gold ay may nucleotide, taurine, lutein, choline, and inositol. Samantalang ang Promil Pink ay may nucleotides, lutein, and choline, ngunit wala itong taurine and inositol. Lamang ang Promil Gold sa other nutrients. Mag-proceed naman tayo guys sa presyo ng dalawang gatas na ito na parehas kong kinuha sa Lazada. Paalala guys, pwedeng mag-iba ang presyo ng dalawang gatas na ito depende kung saan store nyo sila titingnan. Sa parehas nga nilang bigat na one point eight kilogram ay mas mahal ang Promil Gold ng five hundred twenty-eight compare sa Promil Pink. At ito na nga ang summary ng vlog ko today. Sa first category, vitamins, minerals, and other nutrients, lamang ang Promil Gold. Ngunit mas affordable naman ang Promil Pink.
Ayun guys, nakita natin na mas lamang talaga ang Promil Gold kumpara sa Promil Pink. Pero hindi naman ibig sabihin na mas hihiyang ang Promil Gold sa anak ninyo kaysa sa Promil Pink. Marami silang nutrients na halos pareho at pareho din silang good for the brain development ng baby tulad ng nakikita natin sa mga commercials or ads nila. Basta alam naman natin bilang mga magulang kung ano ang kinukonsidera natin sa pagpili ng gatas. Paalala ko lang guys, sa edad na one to three years old, ayon sa pedia ng anak ko at sa mga vlog ng mga pedia na napapanood ko, mas kailangan talaga sila masanay sa pagkain ng solid foods. Yun lang. Basta lagi nating tatandaan, pumili ng gatas na hiyang sa bata. Mahalagang paalala, breast milk is the best milk for babies. Okay, hanggang dito na lang po ang vlog ko. Sana ay nagustuhan nyo. Thanks for watching. Please like and subscribe for more videos.